Hello guys! Hello guys! Kamusta kayong lahat? For today's video is nag general cleaning kami ng aking husband kasi medyo maraming alikabok na rin dito sa bahay. Tapos, ayun, para pagbalik namin soon is malinis na. <clears throat> Tsaka balik kasi namin is mga March, so parang ano na siya, alanganin na. Tapos March, April, May is my ano na, kabuwanan ko na, so parang alanganin na siya. Kaya naglinis-linis kami kunti dito. Tapos ayan, pasensya nyo na yung kabog dyan. Tapos yung electric fan is tinanggal ni Mr. Kasi diba yung electric fan ko guys is hindi matanggal yung ano, yung sabad-sabad niya. Kasi iwan ko, nag-stuck ata yung screw niya. So ayun, tinanggal niya. Tagal namin tinanggal kasi sobrang tigas. Ayun, natanggal rin sa wakas. Tapos malinisan ko na siya ng maayos. Ayun, naglinis-linis lang kami kunti kasi maalikabok na rin kasi. Ayun. Kunting bawas ng mga alikabok. <laughs>
A few moments later.
Guys, ito pala yung mga binigay sa akin ni sister-in-law. Ayan, yung kapatid ng asawa ko. Hindi ko alam kung anong laman nito. Ayan, yung mga ano to. Mga damit din ata to. Ayan. Tsaka ito.
Ayan. Ayan, mga ano na to siya, mga use na to ng mga damit. Binigay niya sa akin for ano daw, for baby and tsaka yung mga dress na pang ano, dress na pang maternity. Ayan, di ko pa to siya nabuksan. So, i-try ko i-unboxing. <laughs> Ayan. Ito parang towel to siya eh. So, ayan na nga guys. Nagpaano pala ako yung hair, short hair cart. Ay, nagpaano pala ako, nagpagupit pala ako ng buhok ng short kasi nanglalagas kasi yung buhok ko, tas mahaba na siguro. Tas maraming nanglalagas eh. Nag-worry ako kasi kung araw-araw maraming manglalagas, baka maubos <laughs> yung buhok ko na magkalbo na tani. Ito pala guys yung mga binigay ni sister-in-law. Ayan. Yung iba, hindi ko pa siya nabuksan. Pero yung iba, parang nakita ko na siya, merong towel. Ayan. Ito first is, ito nakalagay siya dito. Ano to, binigay ito siya nung last week kasi, ano, iwan ko ng ano, ligpit siguro siya ng damit kasi pupunta, uwi sila ng China. So, ayun, meron siguro siyang nakita ng mga damit na pwede maibigay sa akin. <laughs> So, ayun, ito, towel. Ayun, bago pa to siya kasi meron pa siyang tag. Ayan, o. Nakadikit pa na tag. So, siguro magagamit ko to siya for kay baby soon. Ayun. Para meron siyang, para hindi na ako bibili ng towel. Yun. So, meron akong new towel. So, ayun, meron akong new towel. And then, ito naman ay, yun. Towel din siya for baby. Ayan. For baby towel. Ayan. Ayan siya. And then, ano na to siya? Use na to siya. Dati siguro itong gamit ng anak niya. Ayan. Ito, use na to. Meron din siyang binigay na ano, yung ano to, Cetaphil na wash and shampoo. Ano ba yung expire nito?
Yung expiration nito is matagal pa naman, 2024, August. Kaya pa siya. Kaya pa siya gamitin August. Try ko pa. Hindi ko pa siya matry kasi hindi ko nabuksan. Hindi ko muna buksan para hindi siya malabas yung ano, liquid. Baby Delicate Skin Hair. Siguro mahal to pagbilhin. Kasi napansin ko yung Cetaphil. Mahal to eh. Nakabili ako dati na parang pang-cream siya ba. Mahal, nabili ko mahal siya. Ayan, meron akong Cetaphil for wash and shampoo para kay Baby Soul. And then, ano pa? Ano siya guys, maternity dress. Ayan, meron siyang, ayan. Ayan, for ano siya, maternity dress. Ano na to siya, gamit na to siya, use na. Binigay sa akin. Okay. Maganda to magamit ko to kasi konti lang yung mga dress ko na pang maternity. Kasi hindi na ako nag pantalon kasi masakit na dito pag mahigpit ba. Ano? Pero ano siya, short na pang maternity din siya, yung parang dito na maluwag. Parang pa-high waist siya. Ayan, pa-high waist. Ayan, use na din to siya. Blouse. Anong blouse to siya? Gusto ko yung tela niya kasi malamig. Cotton siya na malamig. Ano ba mga brand nito? Maganda siya pa, ay ano siya, blouse na pwede magpa-ano, yung magpa-breastfeed. Ayan, kasi may pwede lang ilabas yung breast mo dito. Ayan, pwede siya pang, ay pang ano siya, pang breastfeed. Ayan, pang breastfeeding. Hindi ko pa to siya masuot. <laughs> And then, ano to? Yan, ano siya, dress. Dress siya pang ano, pang tulog. Yan, dress pang tulog. Ayan.
Ano to? Yung short na pang inner short kung makadress kapag lalabas. Ayan. Kasi ako pag nakadress na ako lumabas, mag-ano ako, may short ako kasi hindi natin alam, baka mahanginin tayo, makita na yung panty natin. <laughs> Dalawa siya, may white and black. Ayan. Ito naman, ang laman nito, Miniso. Ang laman nito is, ano, parang, ayan, pang ano, blouse na pang ano, ayan. Anong brand to? Oh, naka H&M siya. Naka H&M, guys. Kaya pala ang bango. Iba talagang amoy pag branded kasi kahit matagal na siyang nakatambak, ang bango niya. Ano siya, pwede to siya pang partner ng leggings. Ayan, pang partner to siya ng leggings. Ayan, okay na rin. Parehas sila. Ayan, pwede siya pang partner mag-leggings. Anong tatak to? Baleno. May Baleno pala na ano. Okay. Pang ano siya guys, kung malamig. Mag-jacket ka lang ito. Ayan. Parang feel ko maliit to siya sa akin. Ayan, parang maliit. Saka na siguro pag di na ako buntis, <laughs> masuot ko to. For ano, di ko alam kung para saan to. Basta sabi niya is for baby daw. Siguro pang ano to siya. Pang sapin kung magbihis yung baby para hindi mabasa yung lapag. Yun ata, di ko alam eh. Ano to siya? Jacket. Pang ano siya, pang winter na jacket. Okay na rin. Ayan. Okay na kasi balak kasi namin guys, pupunta ng China ni husband. By ano siguro, by January o February. Mga Chinese New Year siguro. Ayan, so meron akong magagamit kung malamig doon. Ayan. Okay siya. Kaso hindi lang masarado kung malaki na yung tiyan ko. Ayan, okay na siya ah. Ang alam ko parang jacket to sa anak niya. Ayan, okay na siya. Magagamit ko to siya pag matuloy kami punta ng China. Ayan, meron na ako ng pang-winter na jacket. Kasi ang alam ko is, ano na daw doon, malamig daw doon.
Sister-in-law. Ayan. Ayun guys, yung sister-in-law ko, ano, minsan may ilang ba ako sa, ano, sa kanya kasi syempre mahiya. Parang ako kasi mahiyain ako eh. Tapos, ako kasi mahiyain ako. Kaya siguro minsan isip ko lang yun. Mahiya ako sa ano ko, sa sister-in-law ko. Tapos may iba, minsan mag-open siya ng kwento sa akin. Tapos ako, oo lang ako ng oo. Kasi minsan din, ay ano, hindi pa siya marunong masyado mag-English. Kaya minsan, pag hindi siya makaintindi, tatanong niya sa akin. Tapos yung anak niya kasi nag-aaral din dito sa Maynila. So kung meron siyang mga hindi naintindihan dun sa mga like assignment ng anak niya, ng Filipino, English, ganun. Nagpatulong yun siya sa akin. Ayun, tulungan ko naman kahit minsan nangangapa ako sa English. <laughs> Ang hirap, kaya minsan, pag magtanong, magpatulong yan sa akin, assignment like English, sa Ginoo ko, nahihilo talaga ako kasi minsan, kasi yung mga English ngayon is mga ano na, yung sobrang, sobrang slang na ba, sobrang lalim na, tulad dati na English, napakasimple lang. Ngayon, ang hirap na, kaya minsan nagpapaturo siya na hindi ko alam, sabihin ko yun, sorry, hindi ko talaga, <laughs> hindi ko alam, i-research, i-try natin i-research, ayun. Tulungan ko naman siya i-research kasi wala din siyang mga ano, wala rin siyang alam-alam, di ba? Kunti pa kasi ang alam nila na English. Kunti pa. Tapos yung anak niya kasi nag-aaral dito sa Maynila kasi gusto nga nila matuto yung anak nila ng English. Tsaka Pilipino na rin, ganun. So ngayon, nagbakasyon sila sa China. So, ayun, nagliligpit siguro siya ng mga damit niya. Kaya meron siyang nakita na pwede ibigay sa akin. <laughs> So, ito naman ang asawa ko. Eh, gusto na siguro umuwi kasi uuwi daw na kami ng China, isama daw niya ako. Kaya nagproseso kami ng visa ko ngayon. Tapos, sabi ko kay partner, asawa ko na, ano na lang, next year na lang pagka hindi na ako buntis, yung wala nang ano ba, kasi nag-alinlangan din ako magbiyahe ngayon kasi buntis nga ako. Kasi sabi niya, okay lang kasi kung ano, hindi pa naman kabuwanan ko, tapos kung in case kung simba ko kung meron akong, ay may Mapansin ako na masakit, gano'n. May ospital naman daw doon, sabi. Tas, dati na rin nagsabi ako sa OB ko na magbakasyon, gano'n, gano'n. Sabi niya, okay naman, basta mag-ingat lang, wag mo lang magpapagod, gano'n. So, kung mabakasyon kami ng mga January or mga February, so nasa ano na ako niyan, mga 6 months na ako. Ayun. Hindi ko pa sure, di pa sure kasi pinaprocess ko pa yung visa ko kung ma-approve. Alam ko gaano katagal yung visa gaano katagal yung visa mag-pass, ay gaano katagal mag-approve ba? Kasi syempre first time lang namin. Hindi ko alam kung gaano. Gano'n na siya ang pang ano, partner sa leggings. Laban ko to. So, ayan lang siguro yung vlog ko for today, guys. Sana ay nag-enjoy kayo sa aking video at sana ay mag-like at mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para mag-grow yung aking channel. So, ayun guys, God bless po sa inyong lahat at ingat po. Bye-bye. See you next time, guys. Thank you for watching. Bye-bye.
A few moments later.
Hi guys. Kakatapos ko lang umiyak. Hindi ko alam guys kung bakit ako naiyak. Parang nalungkot ako na ewan. Tapos bigla na lang tumulo yung ano. Bigla na lang tumulo yung luha ko. Hindi ko alam kung anong dahilan. Bigla na lang ako, ay ano, pagkatapos kong kumain, naupo ako tapos kumain yung asawa ko. Tapos tumingin ako sa kanya, kumain. Tapos tayo ako, tapos lakad, napunta ako sa bintana. Tapos parang ano, doon ako sa bintana, nagtingin-tingin dito sa labas. Tapos ewan ko lang, biglang tumulo yung ano, luha ko sa mata. Ko alam bakit. Tinanong ako ng asawa ko, bakit ano daw iniisip ko. Sabi ko, wala man. Eh sabi niya, <clears throat> magbaba daw kami para ano, para mawala <laughs> yung lungkot ko dun sa ano, sa 5 floor. Kaso parang ayoko, parang naboring talaga ako. Ewan ko.
Ewan ko pa. Symptom din siguro to ng buntis. Ganito din siguro pag buntis. Ewan ko kung lahat ba ganito. Or ano. Or naboboring lang ako sa <laughs> life ko ngayon. Ewan ko. Tapos nakahiga ako ngayon. Nafe-feel ko yung galaw ni baby sa ilalim. Yung pag ano niya, yung pag parang tumalon, ganun. Nafe-feel ko siya sa ano. Ay, malamig din kasi dito sa ano guys, sa paglalabas ka medyo ano, malamig siguro kasi dito nga lang ako sa loob ng bahay, tas binuksan ko yung bintana, malamig na. How much pa kaya kung lalabas ako, sobrang lamig. Ayun. Ayun. Ewan ko guys, siguro isa din siguro to sa ano, sa hormones ng pagbubuntis. Ayun, ewan ko kung lahat ba ganito. Basta siguro malungkot lang ako sa buhay ko. Hindi bitaw. Siguro malungkot lang ako kasi wala ko ibang mga ano dito, mga lingaw ba. Kami lang dito mag-asawa, tapos dito lang sa bahay, ganun. Tapos ayoko rin magpasyal-pasyal, napapagod ako. <laughs> Ayun, siguro ano to siya, kasi nasa ano na ako ngayon, nasa second trimester ng aking pagbubuntis. So, siguro mga ano siguro to, mga hormone siguro to ng pagbubuntis na bigla na lang malungkot. Tapos, ako pa naman, ano, mabilis lang ako maano iyak, yung kapadyasan ba. Kunting ano lang, maiyak na ako. Tapos minsan iniisip ko na hindi ako iyak kasi pag iiyak ka, maapektuhan din daw yung baby, yung ma-feel din ba niya kung malungkot ka, malungkot din daw yung baby. Siguro kaya galaw ng galaw siya ngayon kasi nafe-feel niya na malungkot ako. Ayun. Ay. Oo. Ngayon, si Mister nandun sa ano, sa baba, sa fifth floor. Kasi nag-ano siya doon, nagtatambay tapos nagyoyosi. Dinala niya ako doon, bababa daw kami para daw mawala yung lungkot ko. Kasi wala, mag-ikot-ikot daw ako doon. Eh, ayoko kasi malamig, yun nga, malamig dun sa labas.
Tapos, parang hindi ko feel maggalaw-galaw dun sa labas. Dito na lang ako. Cellphone, cellphone. Ayun. So, ayun lang guys.